In short, kinukumpara niya yung sarili niya dun sa mga tropa niya. At ang ending, di ba, masama daw yung loob niya kasi yung nagagawa ng mga tropa niya, hindi niya pa nagagawa. Well, nalungkot ako dun sa part na yon. So, tinanong ko siya. Sabi ko, "May ginagawa ka ba sa buhay? Di ba? Nagtatrabaho ka, nag-grind ka, kumikita ka ba ng pera?" Oo naman daw, di ba? Nag-grind siya. Sabi ko, "Malinis naman ba yung pera mo kinikita?" "Yes, kuya, malinis naman." So, ayan, sabi ko, wala kang dapat ikalungkot. Di ba? Kumikita ka ng pera, nag-grind ka ng pera, malinis yung perang pumapasok sa'yo, may ginagawa ka sa buhay mo, hindi ka dapat malungkot. Ang problema kasi pag kinumpara mo na yung sarili mo sa iba, di ba? Walang problema ma-motivate tayo ng mga taong mayaman, ma-motivate tayo ng mga taong mapera, may kotse, ng mga taong angat na. Okay lang. Yung sasabihin mo sa sarili mo, "Ay, may kotse yung tropa ko. In God's time, magkakaroon din ako niyan pag nakaluwag-luwag." Pero ang pangit lang kasi, yung mararamdam mo na, "Ala, tropa ko may kotse na. So, wala pa rin." Kasi yun, ang ending nun, di ba? Magiging ungrateful ka na. Ang ending nun, hindi mo na na-appreciate yung sarili mo. At isa yun sa pinakamalalang pwede mong maramdaman bilang tao. Yung hindi mo na makita yung sarili mong ginagawa. Di ba? Ngayon, ano bang cause nun? Ang cause nun, yung sobrang pagkukumpara. Di ba? Hindi ko lang maintindihan bakit yung ibang tao, ang hilig nila ikumpara yung sarili nila sa ibang tao. Sabi ko, walang problema ma-motivate ka ng ibang tao. Ang problema lang, pag kinukumpara mo na yung sarili mo sa ibang tao. Di ba pag kinukumpara tayo ng magulang natin sa ibang tao, sa anak ng iba, nagagalit tayo, di ba? Kasi alam natin, iba yung kakayahan nun, iba yung kakayahan mo. May mga kaya siyang gawin na di mo kaya, may mga kaya kang gawin na di niya rin kaya, di ba? So, ano ba dapat gawin? Wala. Tigilan mo yung pagkukumpara, di ba? Mag-focus ka sa kalsada mong dinadaanan kasi may sarili kang buhay. Huwag na huwag kang makikipagpaligsahan kasi mahirap yon, di ba? Ang kalaban mo lang sa buhay, sarili mo. Ganito na lang gawin nyo, ha? Ikumpara nyo yung sarili nyo sa sarili nyo 5 or 10 years ago. Di ba? Tingnan mo, may nagbago ba sa buhay mo? May nangyari ba sa buhay mo? Umangat ba ng kahit konti yung